Good morning guys, maulang umaga. Andito ako ngayon sa garden. Umuulan ngayon. Ay nako. Bubuksan ko lang tong payong ko. Kailangan kong pumunta dito sa garden para mag-check ng aking mga pananim. Ay, yung mga kamatis ko, dapa na naman ah. Kailangan ko mag-check ng aking mga pananim. Lalong-lalo na yung bagong punla ko na mga gulay. May mga bagong punla ko na gulay dito eh. Baka ano ng ulan. Naku po. Ito yung mga bagong punla ko dito. Yan. Ito yung mga bagong punla na mga buto ng gulay. Yung isa tumubo na. Ala, yung isang buto oh. Lumabas na. Habaan lang natin. Kailangan ko siyang isilong. Kasi pag malakas ang ulan, masisira siya. Diyan ko lang muna siya lalagay. May mga ayan, parang kuweba-kuweba. Kailangan ko siyang ilagay doon para hindi siya masira. Ipatong ko lang ng ganito kasi hindi pa naman tumutubo eh. Yung isa nga, ayan, oh, dapa na oh. Dapa na. Gawa nung ulan. Lalabas ko na lang ulit ito pagka wala ng ulan. Ayan guys, pinagpatong ko muna. So ayun na nga guys, naayos ko na yung aking mga pinunla. Na-check ko na rin yung iba kong mga pananim.
Ganito kahit maulan. <laughs> Sinicheck pa rin natin yung ating mga pananim. Tapos balik ko na nito hapon na. Umagang umaga ngayon eh, mga 6:30. Babalik ako niyan sa hapon na. Pagka wala ng drive, tapos na maghatid sundo sa mga bata. Ay. Yun. Matataba din ang mga damo ngayon kasi maulan. Mabilis magsitaba ang mga damo. So yun lang guys, short video. Thank you for watching.